Good morning, good morning mga boss. Happy New Year po. Ayan. Uh, balik trabaho na lang po tayo ngayon dito sa Dream House ni Ate Aida sa Kaingin Caniguan Project. Eto. Mga tropa natin, yung iba, bakasyon pa. Yung mga mason natin, yung mga boss, wala. Kaya yung mga labor muna yung nandito. <laughs> Paano yan? Ah, Jaw-Mata, nandito na pala si Jaw-Mata ngayon, ha?
Uh, good morning mga boss.
Ayan si Jaw-Mata.
Merry Christmas.
And Happy New Year.
Happy New Year.
Lunes na lang po. Sinulit yung bagong taon, boss.
Ano, wala. Wala ka ng pera, kaya pumasok ka na.
Oh, wala na akong pera.
<laughs> Ah, shout out mo yung ano, cash out mo yung mga...
Boss Pugoy, dakal salamat kita binyan mo ka na ako.
Ah, kaya nga si Alan.
Karalan, shout out.
I love you.
Ah, <laughs> kaya i i Ate Aida, yung yung client tayo ganun.
Aida, dakal mo na salamat kita binyan.
Oh, cash out mo na, cash out.
Cash out.
<laughs> Happy New Year, ah.
Happy New Year.
Happy New Year, cash out ka.
Kaya mga boss, pumasok na po si Jaw-Mata, kaya lang, ang problema natin, wala yung mga mason natin. Paano yan, Jaw? Yung mga labor nandito, yung mga mason wala.
Uwian muna, mga labor.
Uy. Ayan mga boss, uwi muna daw si Jaw-Mata. Uh, baka sa Monday na po tayo mag-i-start talaga. Pero yung mga pintor po natin nandito, yung dalawa pumasok. Kaya sila muna muna yung, yung gagawa dito sa Caniguan Project. Ayan, Jaw-Mata. Malas si Jaw-Mata. Ngayong wala yung mga mason, doon ka papasok, no?
Oo, nandiyan yung masan, di ako papasok.
Nung nandun mo. <laughs> Ayan na nga boss. Ayan, gumaganda na po. Yung, yung bakod natin, ayan, naka-finish na yung palatada yung mga poste. Yun na lang pong isa. Kaya lang, baka Monday, Monday na po tayo mag-start yung mga mason. Tapos mga pintor muna dito. Yung mga labor ng dalawang to, pauwiin ko muna. Pero mag, magbibistay muna po sila para dun sa Pantalan Project, para may ano tayo, may prepare. Doon din po sa Pantalan Project. Wala rin pong ano pumasok doon. Pero yung yung kay Boss Pugoy na, yung mga welder nandun po, doon sa isang extra project po natin. Meron po pumasok ng mga welder doon. Ay, mga pintor muna natin. Happy New Year, Roel.
Happy New Year, mga boss.
R J.
New Year.
Si Bay, wala.
Wala si Bay.
Wala po si Bay. Dalawang pintor lang po yung pumasok. At saka yung installer natin ng, ano, ng ceiling. Hindi rin po pumasok si Melvin. Tsaka yung nagtatiles natin, wala pa rin. Ayan, kaya mga pintor muna po, yung dalawang pintor. Siguro marami pang pera sila, ano R J?
Marami pang pera, punong-puno pa yung bulsa.
<laughs> Eh kayo, wala na?
Wala na, wala na.
<laughs> Ubos na yung pera?
Parang si Jamata, wala na daw pera, kaya lang wala yung mga mason. <laughs>
Wala yung mason, wala pang ano, wala pang trabaho.
Ayan. Ayan, pinapipinis ko na po kasi bukas darating ng mga tiles natin in order. Ah, mas maganda tapos na yung yung ano yung ceiling natin bago tayo maglatag ng tiles para wala nang abala. Pagka nakalatag na yung mga tiles natin, mas maganda po 'yon, finish na yung ceiling. Tapos ah yung wall na lang yung uh, ipa-final paint natin. Para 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 hindi ganong magagasgas yung mga tiles natin. Kaya mga pintor okay lang na pumasok ngayon. Ayan, epoxy. Epoxy A N D po. Yung mga, mga masilya natin sa dugtungan. Tapos skim coat. Lia. Tapos primer ng Boysen.
Siya ako magkape.
Ay, doon na lang. Doon na lang sa ano. Ayan mga boss. Ah, uh, iwan muna natin yung mga pintor natin dito. Tapos yung dalawa, punta muna sa bahay. Tara. Ano, kape muna tayo doon.
Papakalami muna kay Boss Mac.
<laughs> Tara.
Kape na lang.
Ayan, Ate Mariet. Sa Lunes na lang ha. Good morning.
Good morning. Di kayo nagkape doon.
Uh, Happy New Year. Ah, sige.
Happy New Year. Oh.
Hmm. Ah. Jeffrey, tara, tawgi ka.
Saan?
Ah.
Just party kayo.
Shout out mo pa yung mamo.
Ah, sana bigay yung pera, walang pera.
<laughs> Wala daw pera. Wala daw pera si...
Wala lang pagsugal.
<laughs> Wala na daw pagsugal. Eh, nakasusugal. Sali na kang pamangan. Eh. Okay, tara, yaw. Eh, doon muna po tayo sa mini project natin. Doon sa welding works.
Malapit na piyesta ang kabati.
Doon sa harap. Harap ng bahay ko. Okay. Walang masan si Jao.
Wala wasan, dito muna tayo kay Boss Mac sa harapan niya.
Ayan, yung mini project po natin dito. Railings. At saka yung ano, yung bubong. Okay na po yung bubong dito. Ito, dito muna si Jamata. Ano, Jamata? Ayan, okay na to. Yun na lang railings. Nandito si Arnel. Ito. Tapos sa semento na lang po yung dito.
Tubo po yung nilagay natin, hindi hindi ano, hindi tubular. Mas matibay po ito yung mga pipe na G I, galvanized. one in one in one fourth po to. S forty, S forty. Mas matibay sa ulan, sa basa kaysa sa, sa tubular. Ah, walang ano, wala yung mga mason natin. Kaya yung si Jaw-Mata, pahinga muna.
Ay, Joe.
Nasa ilalim. Makakape raw, sabi niya.
Joe! Kape ka agad?
<laughs> Ito, winaterproofing na natin to. Tambay ka muna, Jaw-Mata.
Oo, tambay muna kayo, mga boss.
Ah.
Kaya trabaho eh.
Kasap na pa yung Boss Pogoy.
Boss Pugoy, pass out.
Nandito kami sa ano mo, sa farm mo. Oh.
Nandito sa farm mo.
<laughs> Ito, ah, uh, pina-estimate to. Uh, gagawa na tayo ng ano, ng kwarto, C R, at saka yung rest house dito. Tapos, uh, lalagyan ng ano yan, asinta dito. Soon, soon po to. Pag medyo di na tayo ganong ano, busy. Ayun yung bahay ni Boss Pogoy, ano. Dati nating ginawa natin dati. Ayun, dream house ni Boss Pogoy. Ayan, may kape si Jawa.
Walang trabaho, kape na lang mga boss.
Aha, pasalamat ka sa nag-sponsor ng kape natin.
Uh, salamat kay Mayora.
<laughs> Ayan, Gia, kape muna tayo. Atin, Bugasel.
Up.
Okay. Ayan. Habang tambay muna si Jaw-Mata. Kape muna. Anong lasang kape?
Sarap. Sarap yung kape dito.
<laughs> Stay kayo dyan.
Chay.
<laughs> Ah, kape ka pa?
Up.
Ayan, iyan mo sa kape, oh. Abugasil kay Jaw. Bigay, bigay mo kay Jaw.
Yo. Kaya alo me.
Kopi, kopi, kopi.
Alo me kayo niyo.
Alright, sarap ng kopi.
Oh, ubos na yung kape mo?
Di pa. Di pa maubos-ubos yung kape ko. Ma mainit.
<laughs> Ayan, dito tayo sa rooftop. Ayan, Boss Bugoy. Ayan, si Utol.
Pugoy.
Si Kuya. Antayo.
Wala, pinda, kinayam.
Ah.
Ganda na pisto rito.
Okay, sarap magtambay dito na.
Sarap magtambay dito pag walang trabaho.
Ayan, da. Ito si Jaw-Mata, ano masasabi mo?
Vlog na katamo, lawin may kayo po to.
<laughs>
Ayan, si Boy Bugoy, ayan. Nandito? Ah, ito pala si Boss Bugoy, oh. Yaw, di ka. Kausapin mo si Boss Bugoy. Ito, pasalamat ka. Ayan, ah. Ayan si Boss Bugoy, ang
Mas Bugoy, salamat.
Boss, ako.
nagbigay ng ayuda kay ano, kay Jaw-Mata nung Pasko.
<laughs> Oo.
Ano? Ah, pasalamat ka.
Mas Bugoy, salamat.
<laughs> Nasa ano po siya? Nasa L A, California.
Ala na, itanaw mo.
Ah, Lakers, Lakers fans po to. Si Boss Bugoy.
Happy New Year!
Ayan, Happy New Year, Boss Bugoy.
Koyano.
Ayan, maraming salamat daw, sabi ni Jaw-Mata.
Baka naman.
Ayan.
At saka barina dahil
Yaw, libat-libat dito, dito. Oh, sarap oh.
<laughs>
Hindi oh. Pepekat ka rin.
Ayan, nandito kami sa rooftop. Soon po, project natin to. Dito tayo. Ah, gagawin ko muna yung ano, yung plano at saka estimate. Estimate natin. Yung ano design dito. Ito kwarto to. Kwarto, C R. Tapos dito yung pinaka ano niya, rest house.
Happy New Year!
Mm. Yan, nangungumusta si Boss Bugoy sa mga ano dito, sa mga tambay dito.
Okay mo.
Mm.
Okay mo, masaya. Masaya, Ilocos.
Yung mata, nagtambak muna siya dito. Nagyaw.
Ah, good morning mga boss.
Mag mag-update muna daw siya dito bago siya muwi. Ayan, yung pinatatambak natin kay Jaw-Mata. Tapos yung railings natin, ayan, nalagay na dito. Tapos meron pa sa kabila yan, dito. Para safety. Tapos to, pasasemento natin yan. Kumuha tayo ng mga bakal dun sa mga step. Saka dito, para matibay. Semento, yan. Mga alagang manok dito, meron. Ayan. Saka yung mga lovebird. Yeah, walang itlog yung mga manok. Daming mga lovebirds, oh. Native na manok. Masarap to pag tinola.
Gayaw, ano masarap sa manok?
Tinola.
Ginala. Tago ka ng isa mamaya, luto natin.
Oo.
<laughs>
Patayin na lang natin.
Ah, ito yung likod. Natambak ni Jaw-Mata. Mm-hmm. Dito sa kabila, palalagyan din din po natin to ng railing. Yan, marami pa tayong mga tubo, mga round tube. Yan, tapos yan, sesementuhan yon, pintura. Okay na. Ay, punta muna po tayo ng ano mga boss. Bili tayo ng mga materyales dun sa Caniguan Project. Nagkulangan po tayo ng ano, ng P V C panel. Labing dalawa yung kulang natin doon. Uh, prepare na natin para sa Monday. Monday po papasok yung mga tropa natin, yung mga ibang tropa natin. Para ma makompleto na yung mga materyales para po matapos na yung ceiling. Ayan. Iwan muna natin yung mga tropa natin dito. Punta muna tayo ng Lagundi, Mexico. R M B. Doon po tayo bibili ng P V C ceiling panel sa R M Bundalian. Ayan, dito na tayo. R M B. Ay, yung kulang natin ng P V C panel. Hindi na natin kukunin. So ayan, okay na mga boss. Yung kulang natin na twelve pieces na P V C ceiling panel dito sa R M B Bundalian dito sa Lagundi, Mexico. Tapos doon natin kukunin yung ano, yung sa bodega, yung binili natin. Ito, ang dami dito. Dami nilang mga ano, mga stock. Taas. Yung dati ha, bossing. Mahogany.
Awas, o ganun. Isang box tsaka dalawang piraso.
Oo, oh, balsam po isang box po niyan. Laban niyan to twenty-five by two ninety-two.
Oh, boss, two ninety.
Ah, two ninety.
Ay, two ninety-seven po.
Ayun, two ninety-seven, mas mahaba po yun sa kanila. Kaysa dun sa dati natin kinukunan sa Apalit, two ninety lang po yun. Ito, twenty-five by two ninety-seven centimeter.
Ayun. Ito. Ayan ah. Mahogany wood. Mahogany. Okay.
Sa tabig na map.
Mm-mm. twelve pieces. Nakulangan tayo.
Ano kulangan lang tapos?
Awa. Para matapos na yung, yung aming ceiling. Para ready na sa ano, sa pintura, saka sa tiles, sa flooring. Kailangan mauna muna yung ano, yung ceiling bago kami mag sa tiles eh.